Masigla at masayang pakikipag-ugnayan ang bumungad sa mga kabataang lumahok sa Vacation Bible Experience o VBX sa San Jose Adventist Church kung saan isinagawa ang awitan, storytelling at iba't iba pang aktibidad sa pangunguna ng Children's Department at mga volunteers. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Joanna Manuel.
Matagumpay na isinagawa ang Vacation Bible Experience dito sa San Jose Adventist Academy na may temang Thunder Island, where Jesus is Always With Me.
Masigla at masayang pakikipag-ugnayan ang naging bungad sa bawat kabataang nakilahok sa VBX. Dito ay nag-awitan, storytelling at iba't iba pang mga activities ang isinagawa sa pangunguna ng Children's Department at iba pang mga volunteers na nagbigay kasiyahan sa bawat kabataan.
Ang purpose ng Vacation Bible Experience ay matuto ang ating mga kids ng tungkol sa Panginoon at ng tungkol sa Bible sa pamamagitan ng mga stories, mga activities na kanilang ginagawa. At ganun din, ito ay magpalakas ng kanilang pananampalataya na bagamat sila'y maliliit pang bata, ay sila'y nakikilala nila ang Panginoon sa pamamagitan ng mga bagay na ginagawa nila dito sa BVX. At maganda na nagkakaroon tayo ng ganitong programa sa mga batang maliliit upang sila din ay mag-enjoy na sa kanilang ginagawa ay ang Panginoon ang kanilang nakikilala at napapapurihan.
Nasiyahan rin ang mga magulang na naging saksi dahil sa maganda ang naidulot nito sa kanilang anak.
Isa pong kagalakan na mapasama ang aking mga anak na maka-attend dito sa Vacation Bible School Experience na kung saan ay nahubog ang kanilang mga talento sa pagka-craft, gayon din natuto rin sila sa pakikinig ng mga kwento at mga bagong awit na kung saan ito ay makapagpapatatag ng kanilang mga pananampalataya. At nagpapasalamat din ako at sila ay kasama at mahubog ang mga ibang mga talent nila, lalong-lalo na yung ibang mga bata na hindi pa nakaka-experience ng mga ganitong mga bagay. At nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan ng pagkakataon ang mga children ministry director na magkaroon ng ganitong programa.
Natutunan ko po dito sa VBX is how to stand up for myself, and I know that God is always with us. Natutunan ko po dito na yung mga station niya po is super, super saya. Yung mga craft station, prayer station, and of course the snack station, of course.
Ang Vacation Bible Experience na ito ay hindi lang summer activity kundi isang espiritual na pagtatanim sa puso ng mga kabataan.
Thunder Island, where Jesus is Always with me. Relax!
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa San Roque SDA Church, Mindoro Island Mission, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.